Good morning. Ito na naman tayo sa porsyon ng ganito. Magkape. Pero ngayon hindi ako magkakape. Mag-oatmeal ako. Kasi hindi ako naghapunan kagabi. Hindi ako kumain. Kaya mag-oatmeal tayo. Oatmeal with milk. Masarap tong oatmeal na kinakain ko, mga lalabs. Honey banana yung flavor niya. Masarap siya. Try niyo, mga loves. Yung nalalanghap mo yung lasa, ay yung amoy ng ano, saging, banana. Sarap siya. Meron tayong hopya. Yan, meron tayong hopya. Oatmeal ko no, tapos naghopya, no? Gutom ako eh. Tulog ako kahapon. Siguro alas 3. Ganun. Tapos nagising ako 5:30. Mga 7:30 ulit. Tulog na naman ako. Pero ito, gising ko na naman alas 12. Pero okay lang kasi ganito naman talaga yung gising ko. Kahit hindi ako matulog ng hapon. Kasi bihira ako matulog ng hapon. Ganun pa rin ang aking gising. Ano ba yung towel ko? Kaya kahit sabihin pang maaga yung gising ko, kumpleto pa rin naman yung tulog ko. Mahaba pa.
Pag ganito kasi ang panahon, ang weather natin is mahangin. Tapos malamig. Yearly yan, mga lalabs. Sinusumpong ako ng allergy. Makakati yan. Nangangati ako. Sa hangin, sa lamig. Kahapon sinusumpong ako ng kati. Kasi makulimlim dito. Sobrang kulimlim, tapos malakas ang hangin, malamig ang simoy. Sarap ng oatmeal. Ganito upo ko, ano. Ganito ako maupo pag ano. Sarap. So yung mga gising dyan. May langgam sa sugar. Lagay ako konting sugar. Coffee na kayo or mag-oatmeal na. Happy Sunday! Happy blessed Sunday po!